Idol, nag-workout ako, pero walang muscle soreness, hindi sumasakit katawan ko. Tama ba ginagawa ko? Kuya, tama ginagawa mo. Usually, sasakit lang yung katawan mo sa unang-una, first day, second day, third day. Kasi nasasanay pa lang sa stimulus yung katawan natin. Ngayon, pag tumagal ng 3 days yung soreness, medyo masama yun na sobrahan ka. Ngayon, kung lagi na natin siyang ginagawa, di na siya nasosore, okay lang. Ang mahalaga, mind-muscle connection, proper form, no injury, proper breathing. 6 reps ang pinakakonti, 25 reps ang pinakamadami na proper form, magsistimulate ka ng muscle. Pwede ka mag-add ng reps sa proper form mo, magigain ka ng muscle, progressive overload resistance training tawag doon. Or pwede ka mag-add ng 1 pound to 5 pounds, yung progressive overload resistance training. Doon lang masistimulate yung muscle. Ngayon, pag sumobra yung soreness, hindi siya sign na nagigain ka ng muscle. Sign siya na overtraining, maaari ka ma-injured, close to failure ka or failure. So, ingat tayo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. God bless.